Strike, fish on. Strike, fish on. Parang hindi pa naman. Ayun, strike. Fish on. Strike. Fish on. Ayun. Strike. Ayun, fish on. Strike. Ayun, fish on. Fish on. Strike. Ayun, fish on. Ayun, strike. Fish on. Fish on ulit. Mm. Strike. Ayun. Fish on. Strike. Ayun, fish on. Strike. Ay, sayang. Ng tsinelas natin. Eh. Ayan. Ayan. Good morning mga paps. So, dito tayo sa pinakaunang spot natin. On. Rest back tayo sa dumali ng lure natin kahapon. So, bit-bit natin X U L. Gamit natin Gyujin Power Minnow. Red Orange Ghost, five grams. Araw. Ito lang talaga yung diskarte dito sa old na spot natin. Kailangan natin hanapin kung saan yung kawan ng ano. Strike, fish on. Fish on. Pero mukhang maliit. Yan, maliit na one spot snapper. Yan. Maliit na one spot. Release natin to. Yan. Kailangan ingatan din natin na hindi siya masyadong masugatan. Yan. Maliit na one spot snapper. Release natin. Bye-bye.
Strike. Fish on. Fish on. One spot snapper. Maliit pa rin. Pangalawang one spot natin. Ayan. Pangalawang one spot snapper natin. Almost the same size pero medyo malaki ito ng konti sa nauna. So, yan. Release pa rin natin. Uh, productive dito banda tsaka dun. So, ayan. Release pa rin. Bye-bye. Salamat. Unhook. Unhook mga paps. Hindi na puruhan. Bugaong siguro. Ayun. Strike. Fish on. Medyo good size. Ay, nakawala ulit. Ay, sayang. Unhook ulit. Parang hindi pa naman ano. Ayun, strike. Fish on. Tanggal ulit. Sayang. Tanggal ulit. <laughs> Sayang. Pangatlong anong hook na natin. Ah, ano siguro? Ang um, kitok. Kitok siguro kaya. Nasa malapit na, lumakas eh. Kadalasan ganyan yung kitok eh. Strike. Fish on. Ayun.
Sana wag manhook. Fish on. Malakas. Magalaw. Bugaong siguro. Bugaong. Sana wag manhook. Kaya to. Laking bugaong. Ah, laking bugaong. Sabi ko na nga ba, bugaong. Magalaw. Yan. First keep natin, malaking bugaong. Keep natin to. Yan, nakatuwog na. Ayan. Yan, first keep natin. Malaking bugaong. Mamaw. Strike. Ayun, fish on. Sinalo. Lakas bugaong din to. Magalaw eh. Huwag kang manhook. Bugaong din to. Dali natin sa gilid. Lakas din ah. Ayan. Nagda-drag pa. Isda ka. Bugaong. Malaking bugaong din. Yun, landed. Malaking bugaong din. Halos magkasing size lang. Oh. Lalaki.
Yun, kadalawang good size na bugaong na tayo. Yun oh. Good morning mga paps. So, dito ulit tayo sa spot natin dati. Mukha natin baka may madali pa tayo rito. Strike. Yun, fish on. Fish on. Lakas. Bugaong. Isda to. Lakas. Laking bugaong. Yan, mamaw na bugaong. Yan mga paps. Laking bugaong. Mamaw. Yan mga paps. Oh. Laking bugaong. Kasi laki ng tsinelas natin. Ayan. Ayan. Tsinelas natin, size eleven. Laki. Sapul siya sa Golden Tiger na ano, six grams. Hindi kaya ng sip, ng sipit natin ah. Tuga ngayon, malaking bugaong. Malaki.
Huli sa slow retrieve. Ah, mamaw. Bugao. First fish natin today. First, first fish natin this morning, mamaw na bugao. Keep na natin to. Ang laki natin ito. Keep na natin. Ang laki na nito. Strike. Strike. Ayun, fish on. Lakas. Ito pa natin yung drag natin ng konti. Laruin lang natin. Bugbog yung X U L natin. Bugbog yung X U L natin. Isda to.
Good size din to. Bugaong din siguro. <laughs> Ulit yung bugaong ulit. Mama ulit. Land. Landed. Ah, lalaki ng mga bugaong dito.
Baul ta?
Ah.
Baul
Eh?
ba? Baul baul.
<laughs> Ang lalaki ng mga bugaong dito.
Baul.
Daruan ko bilog. Eh?
Baul.
Hmm? Good size na bugaong ulit. Mama. Shh. Shh. Oy. Ulit ko.
Gag.
<laughs> Mama ulit na bugaong. Eh. Kasing laki nung nauna. Ah, bugbog sarado yung X U L natin. Bugaong. Sinalo agad eh. Hmm.
Ulit mo. Pagkulon?
Dugangan pala.
Kurang kul.
Dugangan pala. Nasalo lang kabugaong. Ginasalo kabugaong.
Darwa babaw.
Dalawang mamaw na bugaong na tayo. Ito isa ang lalaki. Ang lalaki. Ang mamaw ng bugaong dito. Bugbog sarado yung X U L natin. Pero kayang-kaya naman. Ayun. Right. Fish on. Fish on ulit. Ay, sayang. Natanggal. Ano? Bugaong. Bugaong naman dan. <laughs> Kas. Tanggal mo dad. Alin niya kami ko kataga. Nugon. Ang good bye dad. Natang natangtang. Natangtang. Bugaong magapan dito.
Uy, huga. Kakakudog lang eh. Mm. Strike. Ayun. Fish on. Fish on. Ayun. Lakas ulit. Bugaong din to. Dala sa gilid.
Bau.
Bugaong ulit. Mapis kang kataga. Ayun. Ayun. Landed.
Bau ba?
Gamay. Rag ko lang der, why?
Je?
Ah, matagaan ka, wah.
Ay.
Lokal yung kataga. Yawan ta kang kakaskara.
Ay, ay, ay,
Ayun. Bugaong ulit. Pangatlong bugaong natin. Lalaki ng mga bugaong dito. Harvest tayo ng bugaong. Lalaki ng mga bugaong.
Iya mo ulit.
Ah, gal.
Filmo.
Ano no, ang lure. <laughs> Ginasirib.
Ito na to, para munit lang to.
Ginasirib lang kabugaong. Nasirib lang kabugaong. Strike. Ayun, fish on. Fish on. Uh, maliit. Sinalo. Maliit. Isda ito. Bugaong din. Hindi. Kanlay. Yan. Yan. Ano to? Kanlay ba to? O anong isda to?
Oh, maliit. Release natin to. Uh, pwede na rin sana to pero may mga ano na tayo, malalaking bugaong. So release na lang natin to. Yung malalaki lang kunin natin. Ayan. Anong isa to? Ah, kanlay ba to? Sige. Bye-bye. Salamat. Oh, pinahirapan masyado. Naka tatlong mamaw na bugaong din tayo. Ayan. Ang lalaki. Ang lalaki niyan mga paps. Ayan. So pang-ihaw natin. Lagyan natin ng olive oil tsaka iihaw. So pinahirapan nila masyado tong X U L natin. Pero kayang-kaya naman yung mga mamaw na bugaong. Gamit natin yung Golden Tiger, uh, six grams. Strike. Uy, sayang. Sayang. Strike. Kabitaw.